Magandang araw mga kabungis, ako Monchel dito at welcome po kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Meron ba kayong ganito na mga bougainvillea? Ay ganito sa panahon natin ngayon, na hindi nagsasabay-sabay yung pamumulaklak niya. May mga namumulaklak dito, ah, meron naman nagtatapos. Hindi kagaya dito, ah, sabay-sabay siya ah, mamulaklak. Kita nyo ang ganda, di ba? Ang gagawin lang natin dito, maaari na tanggalin natin yung mga ah, dulo-dulo niya na ganyan. I-trim natin para magsabay-sabay siya na mabulaklak na ganyan. Pagkaraan, yung mga tubo-tubo dito, tatanggalin lang natin. Gaya dito, malaki na. Talaga hindi siya makakapamulaklak kasi ah, marami siyang mga ah, dumi sa puno. Ah, mamaya abunuhan natin. Ito lang, tanggalin lang ito mga ganito. Ito dati ang daming bulaklak nito. Pero hindi ko pa siya naabunuhan, kaya ng pampabulaklak. Ay, inabuhan ko siya pampakapal kasi na nakuha nito. Ah, nung nagtagaraw ng husto, ah, nawala ng mga dahon. Kailangan na siya nagdahon ng husto. Ah, kaya kailangan pabulaklakin na natin. Linisan natin yung mga puno na ganyan. Kagaya dito, malinis, di ba? Oh, layer lang siya. Nag-layer ko na ganyan. Ay, ito kasi hindi ko pa naabunuhan kasi nabunuhan ko ito na dati ng ano, urea, yung pampakapal ng mga usbong at dahon. Ngayon natin naabunuhan na natin siya ng triple fourteen ngayon. Para mamulaklak na siya. Alagay lang natin dito sa gilid. O, ganyan lang. Ayan, ah, mahigit na isang kutsara yan kasi malaki naman na yung puno. Ah, malaki din yung apat niya. Ay, ito triple fourteen, ito yung uh, complete, complete fertilizer. Uh, kailangan, kailangan ng mga bougainvillea kahit anong panahon, uh, pampabulaklak. Ito, magsasabay-sabay na ang pamumulaklak nito kasi makita ninyo, merong Na mamulaklak, meron naman papatapos na. Mas maganda kung matriman. Pagka natriman nyo na ng husto, ah, saka nyo abunuhan. Ah, magkakaganito. Maganda. Ah, di ba? Ito, hindi natin abunuhan kasi punong-puno na ng bulaklak. Um, pag muna ngayon. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.